Datingan mo to. Paano mo nagawa yun?
Siyempre, siyempre.
Lihim ka.
Oo, pinag-iipunan ko talaga yan.
Ba't may bill? Ano ka ba rito?
Manager po.
Eh, Manager ka lang pala eh.
Bakit?
Barkada ko may-ari nito eh.
Sino?
Si Tommy.
May-ari nito si Tommy?
Oo.
Hindi po.
Bakit?
Janitor namin siya.
Sabi ko sa'yo, wala kang tiwala sa akin. Aasenso rin ako habang buhay.
Big time ka na ngayon, Chong ah.
Sabi ko sa'yo.
Sarap ng mga timpla niyo dito ah.
Oo, yes. Eh, ito nga pala pangalan ng ano yun.
Ayan, ano?
Wapi 9.5. Oh, dito lang kayo sa may ano, sa Kalisod. Yan, papuntang Hagonoy.
Padatingan mo, Chong. Paano mo nagawa yun?
Siyempre, siyempre, simple, simple lang tayo. Akala, hindi ko lang talaga pinapaalam sa, sa, sa inyo. Pero talagang nag-ano ako.
Malihim ka, ano?
Oo, pinag-iipunan ko talaga yan.
Ilang, ilang buwan to ginawa?
Ito, mga apat na buwan dito bago din nagawa ito.
Huh?
Pero hindi nyo alam yan.
Apat na buwan na ilihim mo sa amin yun.
Oo, siyempre.
Malupit ah.
May order pa nga pala ako dyan. Mamaya, dadating, dadating, deliver dito.
Libre lang yan.
Sagot ko na yun, siyempre. Akin to.
Bagay, ano lang yun sa ano mo, kumbaga, be, okay lang kahit buhay naman ano.
Ala, ano lang yan. Oo, walang problema. Marami namang customer dito dumarating eh.
Ganda, parang nasa Tagaytay yung ambience eh.
Hmm, ganda naman ano. Pakita mo cameraman yung ano natin. Ito naman.
Wala nga lang bundok.
Ano, ano, pero maganda yung ano niya, simoy ng hangin, sariwa.
Lamig.
Dito na sa ano, kalungkutan din yan.
Ang tanong, magkano naubos mo dito?
Ano, hindi ko pa nako-compute eh, pero baka mamayang gabi, anuhin ko na kagad.
Total mo na.
Tototal ka mamaya para malaman ko kung magkano din naubos ko, paano ko mababawi kagad.
Oo, ano.
Pero kaya, alam ko naman, kaya-kaya rin kagad bawiin yun.
Medyo malaki puhunan dito.
Oo, malaki talaga.
Laki eh.
Kung sa laki-laki lang talaga, eh. Ikaw, di balita ko, meron ka rin negosyo eh.
Meron ako kaya lang, hindi ko pa nire-reveal. Oo. Secret lang din.
O, sa mga ano mo, big time yun eh.
Siyempre. Kung ikaw ay meron, meron din ako.
Meron na talaga. Eh, sa, sa, ano, eh. Kaya lang, eh, kita mo eh, hanggang ngayon, hindi ko pa ito pinapalitan.
Oo. Kasi,
Eh, kasi ayoko pa alam na meron na tayo.
oo.
Simple lang.
Low ano ka lang, low, low, low profile ka, ano.
Low profile.
Hindi mo pinahalata.
Ayoko sabihin yung tinatabi ko ngayon, baka mamaya kasi maraming makasama loob dyan eh.
Oo, ito recipe mo to.
Oo.
Recipe. Ikaw ang nag-ano ng timpla nito.
Oo, ako nakaisip niyan.
Ah, isa no.
Maraming mga flavor yan sa, sa loob. Mamaya pagka ano, papasyal kita sa loob.
Ba't di mo na gawan lagyan ng walang beef dyan? Parang kape na yata hilig mo ngayon.
Eh di, kasi ganito kasi. Balak ko nga talaga dati dito, ang gawin ko, ano ito, yung bar.
Bar.
O, kaya lang, naisip ko, baka masyado magulo eh.
Oo, magulo yun.
Baka mamaya ako palagi makaubos ng alak dito.
Malulugi ka sa sarili mo, ano.
O palulugin nun.
Eh, eto maganda. Pang chill lang, ano, pang relax, relax.
Hmm, relax, relax ka lang talaga. Ito mo mamaya.
Pag in-order ko mamaya, mamaya matitikman mo.
Sige, sige. Abangan natin yan ah. Abangan. Ay, ayan na pala.
Ay, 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 na pala eh.
Wow!
Kasi, tama naman.
Sagot. Sa'yo yan, on the house yan, Chong.
Oo. Ayun, siyempre, akin to.
Ayos ah.
So, fries na lang po yung kulang.
Sabi ko lang pa.
Sige, may kulang.
O, eh, tikman mo na. Tikman mo na.
Ako na, ano?
Tikman mo. Sarap yan, siyempre.
Sarap ah. Tuloy mo, may, ka- may, kala ko kape lang ano mo, may burger din pala.
May burger din, siyempre.
Parang Amerikano ah.
Mm. Sabi sa'yo, ah. Kita mo, ah. Ang kutsilyo, di ba sinasaksak sa likod?
Oo. Yung tinapay, ano.
Dito, iba. Sa tinapay.
Fries mo, dos po.
Ayun pa, ayun na yan ah.
Ayun ba? Ayun pa yun ako. Yun, no? Ang sagot mo.
Ayun.
Siyempre, eh, minsan lang tayo nagkita, eh. Sige, try mo.
Kain ko na. Busog ako.
Sarap, no?
Oo.
Hindi lang, may kukunin nga lang pala ako. Babalik ako. Dito lang sa office.
Oh, sige, sige.
Kukunin lang ako. Diyan ka naman. Babalik ako.
Sir, ito po yung ano, oh, bill po.
Ano yan? Anong bill?
Bill po ng kinain niyo.
Ha? 985? Ba't may bill?
Iyan po yung in-order niyo.
Ano ka ba rito?
Manager po.
Eh, manager ka lang pala eh.
Bakit?
Barkada ko may-ari nito eh.
Sino?
Si Tommy, parang Tommy ko.
Eh, siya nga po nag-order niyan eh.
Oo nga. Eh, ba't bibigyan mo ako na to?
May-ari nito si Tommy?
Ah, resibo lang to.
May-ari nito si Tommy?
Ah.
Hindi po.
Bakit?
Janitor namin siya.
Kaya ito, sabi pupunta daw office.
Ayun yung office niya, yung CR. Kaso CR naka-duty na, nag-break lang kanina. Siya ang order niya, ikaw daw magbabayad.
Ibig sabihin, hindi kanya to.
Hindi.
Yung ano na to, kape 9 to.
CR namin, ay CR namin. Janitor namin yun.
Teka, teka, teka. Ibig sabihin, hindi kanya tong kape 925.
Hindi, hindi. Janitor, ayun na, nag-duty na. Bayaran mo na daw. Eh, Kaya yan siya nag-order niya. Ikaw daw magbabayad.
Putang Putang ina ka talaga, uncle. Nabudol mo na naman ako.